Congratulations, Jimboy! Congratulations! Buhay ang bagong kasal!
Best wishes!
Congratulations, pare. Akalain mo, kayo pala ni Georgina ang magkakatuluyan.
Alam niyo, sa totoo lang, hindi namin to ine-expect, pero nangyari. Ay, iba talaga kapag tadhana ang gumalaw, no?
Maraming salamat, Wendy, Ivan, ha. Dahil kayong dalawa ang naging kasakasama ko sa journey na to. Nasorpresa rin ako ng husto sa nangyari sa buhay ko. Pero masaya ako dahil natagpuan ko ang babaeng mamahalin ko ng panghabang buhay.
Hi, Wendy. Ivan. Best wishes sa inyong dalawa ni Jimboy, Georgina. Masasabi naming bagay na bagay kayong dalawa. Thank you.
Good luck sa inyong dalawa. Kapag ka nagkaanak ulit kayo, ako ang gawin yung ninong, ha?
Ako naman ang ninang, ha?
<laughs> Ano masasabi mo, asawa ko?
Oo naman. Payag na payag ako. Mahalaga kayong dalawa sa buhay namin mag-asawa. Kaya it's an honor na maging kumare at kumpare namin kayo.
<laughs> Georgina, batiin ko lang muna yung ibang guest na nasa labas ng venue, ha? Babalik din daw kagad.
Sure, mahal ko.
Ara, bakit hindi ka pumasok sa loob ng venue? Invited ka naman, ah.
Sumaglit lang ako, Jimboy. <laughs> Congratulations and best wishes sa inyong dalawa ni Georgina.
Maraming salamat, Ara, ha. At dumating ka sa kasal namin ng pinsan mo.
Kaya ako napadaan dito para ibigay itong regalo ko sa inyo.
Oh, ang laki naman yan.
Ingatan mo yan. Babasagin ang laman yan.
Ha? Sige, Ara. Salamat dito sa regalo mo.
Alam mo, Jimboy, dati ang buong akala ko tayo ang haharap sa altar at magpapalitan ng wedding vows. Ang buong akala ko tayo ang forever. Pero hindi pala.
Ara,
Don't worry, tanggap ko na rin naman na hindi tayo ang tinakda para sa isa't isa. Although, aamin ako sa'yo na nasa stage pa rin ako ng pag-move on, pero malalampasan ko rin naman to.
kaya mo yan. Naniniwala ako sa fighting spirit mo.
Ingatan mo si Georgina, ha? Huwag mong sasaktan ang kalooban niya. Kapag pinaiyak mo ang pinsan ko, humanda ka sa akin. Ako ang re-rest back sa'yo.
<laughs> Huwag ka mag-alala. Hinding-hindi ko sasaktan at paluluhain si Georgina. Mahal na mahal ko siya.
Ang swerte niya sa'yo, Jimboy. Sana matagpuan ko rin ang lalaking katulad mo.
Matatagpuan mo rin ang tamang pag-ibig mo. In God's perfect time.
Jimboy! Tawag ka na dito sa loob! Magsisimula na ang main program for tonight!
Oh, ano Ara? Sigurado ka bang ayaw mo pumasok sa loob ng venue?
Oo, sige na, Jimboy. Naghihintay na sa'yo yung asawa mo.
Bye, Ara. Sige pare! Papunta na ako dyan!
Jimboy, hindi totoong nakamove on na ako sa'yo. Ang totoo niyan, hindi ko pa rin matanggap yung nangyari sa atin. Na napunta ka sa ibang babae. Mahal na mahal pa rin kita hanggang ngayon. Lord, paano ko po ba siya matatanggal sa puso ko? Masakit pa rin sa akin ang lahat. Please, Lord, kung hindi ko na mababawi si Jimboy, sana ituro niyo na lang sa akin ang tamang daan. Sana matanggap ko na ang katotohanan hindi talaga siya ang para sa akin.
Sino kaya tong tumatawag? Bagong number? Hello?
Hello, Georgina? Ako to, si Ara.
Ara? Ang tagal na nating di nagkausap ah.
Magdadalawang taon na rin simula nung huli kong tawag sa'yo a night after your wedding. So, kamusta na kayo ni Jimboy?
Eto, masaya naman. Kakapanganak ko pa lang eh. Eh ikaw, saan ka naman nakatira ngayon? Hindi kita mahanap sa Facebook eh.
Dito na ako sa Cebu nakabase. Kasama ko ang asawa ko.
Talaga? May asawa ka na?
Yes, and I'm happy with my marriage. May isa na kaming anak ni Rupert. Then, buntis pa ako ngayon.
Really? Ilang buwan ka ng buntis?
Mag-aanim na buwan na.
Congratulations in advance! Alam mo, Ara, masaya ako na malamang happy ka na sa buhay mo kasama ang lalaking tunay na nagmamahal sa'yo.
Well, utang ko kay Lord ang lahat. Tinulungan niya ako makamove on at tinuro niya sa akin ang tamang daan. Dinala niya ako sa lalaking kapalaran ko.
Asawa ko? Sino yung kausap mo?
Ah, si Ara.
Si Jimboy ba yun?
Oo.
Ah, kumusta ka na, Ara?
May asawa na si Ara. Nakabase na sila sa Cebu at kasama nila mga anak nila.
Wow, that's nice! Sabihin mo sa kanya, I'm happy for her.
Oh, narinig mo yun ha? Masaya kami ni Jimboy para sa'yo.
Pwede ko ba kayong kuning ninong at ninang kapag nanganak na ako sa bunso namin?
Sure naman, Ara. Karangalan naming maging godparents ng anak mo.
Thank you, Georgina.
Walang anuman, insan. I'm so happy na nakausap ulit kita.
At dyan, mga kapatid, nagtatapos ang talaga namang kathang isip at tunay na pantasyang kwento natin na pinamagatang Lukso ng Dugo, Sugat sa Puso.